Hunting sila.
Baka. Ayan o, tingnan mo itong mga to. Ayan, mga sibilyan na. Mga intel yan ay. Ayun, babarilan na. Putang ina mo. Yuko, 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 yuko! Yuko, bola, yuko!
Daddy, atras ka, atras ka.
Yuko na kayo, yuko!
Anak, ayoko.
Abul, wala na, okay na, wala na, wala na. Yuko, yuko.
Daddy, atras ka din. Daddy, atras ka din.
Wala na, wala na, wala na. Wala na.
Ay, kung bumalik.
Wala na, wala na.
Ba't wala pa ba?
Wala na, wala na, wala na.
Nasaan na?
Ando na, nando na.
Oh my God.
Hinabol nila oh.
Daddy, wag ka na magbukas ng bintana!
Wala na, wala na, wala na, wala na dito, wala na.
Eh. Baka bumalik.
Wala na, wala na, wala na.
Saan ka ba ko?
Wala na, wala na.
Bakit kaya nang baril yun?
Hinahabol nila yun. Naka-adventure.
Kaya nga.
Tumakbo eh. Umano eh.
Ah.
Tumakbo yung adventure eh.
Hindi nag-ano. Diyos ko, ang kaba ko.
Wala na, wala na. Puta, nakatakas.